Come. Where? Where? Hi, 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 walking, hi, walking. Look, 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 look. Don't move, don't move, don't move. She's stop. Yung pagong namin na nakita yan sa labas. <laughs> Pinasok dito sa loob ng bakod tapos binitawan ng mga bata. Ayan. Ang laki yan na nadampot ko doon sa labas sa may kalsada. Sa ilalim ng puno ng ano namin, ng bulaklak. Yung anong tawag ng bulaklak na yan. Don't move as an high she listen. I don't know, or girl or boy.
It's a girl. It's a girl. You know.
You know? Yani, how you know girl? Doon ko yan siya nilagay, oh, sa may box na yan. Ngayon, kinuha nila, nilapag niya dito sa baba. Ay, ayan. Binitawan.
Small turtle.
Small. Small sa imong mata, Yara. Malaki. Big, high, big.
Cute.
Look.
Not big.
Look, look what you make.
I see.
Ay! Don't move me.
Close. Hi.
Ingay ng alaga ko.
She eat girls.
La. She want to find where she want to hide it. Ya Allah, don't move my hand.
Hi, hi. <laughs>
Ang galaw.
Cute. It's halwa.
Tago na siya.
It's halwa.